Five. Ang iyong ipon. Ang iyong ipon ay dapat gawin mong number one expense. Kailangan mong bayaran muna ang iyong sarili bago ang iba mong mga gastusin. Kahit ten percent lang ng iyong income every month ang iipunin mo, magandang simula na yan. Kung nahihirapan kang mag-ipon ngayon, kailangan mong gumawa ng budget at i-minimize ang iyong paggastos. I-track mo rin ang iyong daily expenses sa loob ng isang buwan. Tingnan kung saan napupunta ang majority ng iyong income at gawan mo ito ng adjustment. Pero kung hirap ka pa rin mag-ipon pagkatapos mong gumawa ng budget at magbawas ng gastusin, kailangan mo nang maghanap ng extra mapagkakitaan. Sa panahon natin ngayon, hindi lang sapat na meron tayong income, dapat ay nakakaipon din tayo. Dahil katulad ng sinabi ko kanina, maraming uncertainty ang buhay. Hindi natin alam kung kailan tayo makakaranas ng emergency. Kaya ang pinakamahalagang paghahanda na pwede natin gawin ngayon ay ang mag-ipon. Mag-ipon ka ng katumbas ng iyong six months to one year na gastusin. Ang perang yan ay para sa iyong emergency fund. At kapag na-hit mo na ang iyong emergency fund, kailangan mo pa rin magpatuloy sa pag-iipon. Para kung sakaling merong magandang investment opportunity na darating sa iyo, ay magagrab mo agad ito. Kaya kung kaya mo mag-ipon ngayon, huwag mo yang tipirin. Kailangan mo yang i-maximize dahil magagamit mo yan sa long term. Magagamit mo yan sa panahon ng emergency. Magagamit mo rin yan sa iyong pag-i-invest at matutulungan ka rin ng iyong ipon na makapagretiro ng maaga.